Napansin mo ba to? Nung lumabas yung Polvoron video, parang imbis na magalit yung tao kay B B M at sabihin na drug addict siya o gumagamit siya ng droga, mas marami pang nagalit sa pagpapalabas ng fake na video na to, o at least mukhang fake na video. Kasi imbis na magalit ka sa nakita mo sa video, mas nagagalit ka kasi nakikita ng mga taong bayan yung intensyon ng pagpapalabas ng video na to. At yun ang paninira na ginagawa ng mga Duterte kay B B M. At kahit na nagpalabas pa si Maharlika ngayon ng witness na nagsasabi na nakasama niya sina B B M magdroga, parang walang may pake. At hindi naman natin talaga alam kung totoong nagda-drug si B B M o kahit na sabihin na nga natin totoong nagda-drug siya, mas nakakagalit sa mga taong bayan ngayon yung paninira ng ginagawa ng mga Duterte. At nakikita natin dito na nawawala na ng kredibilidad ang mga Duterte. At namumulat na ang mata ng ating mga kababayan sa mga kasinungalingan na ginagawa ng mga Duterte. At parang mahirap mambintang sa isang tao na gumagamit siya ng droga pero ikaw mismo din ay gumagamit ng droga, fentanyl. Aminado ka doon. Tapos hindi lang yun. Mas malala pa. Ang isang mamamatay tao na tulad ni Duterte ay nag-aakusa sa isang tao na drug user siya. Ngayon nakikita na natin lahat ng mga katarantaduhan na ginawa ni Duterte nung panahon niya.